Hello guys, welcome back to my channel. So panibagong video na naman ang ating gagawin ngayong araw. So sa video na ito ay di muna tayo magbibisaya kasi hindi pala nila ako naiintindihan. Kaya pala lagi lang akong iniiwan. So ito na yung inyong kahilingan, pilitin ko magsalita ng Tagalog. So guys, kung di ka pa nakapag-subscribe, please isubscribe mo at pindutin mo yung notification bell para updated ka sa mga bago kong video. So ayan guys, bumili ako ng Mandaue foam para may sasalo sa durian na ihuhulog ko. Kasi sabi nga nila, di bali na daw mahulog sa kanal, huwag lang sa taong di ka naman mahal. <laughs> Dapat kasi, di dapat babagsak diretso sa lupa kasi mabubunog yan at magkagalos-galos. Kung paano mo iniingatan yung jowa mo, ganun din ang pag-iingat sa bungang kinuha mo. Eh, pag yan ay mabubunog, hindi na yan mahihinog. So guys, madali lang naman natin malaman kung pwede nang pitasin ang ating durian. Kapag may nahinog na, isa, dalawa, tatlo, ay pwede na natin kunin ang mga malalaking bunga maliban lang sa maliliit. Pwede natin kunin yung malalaki lalo na sabay silang lumaki. Lagi nating tatandaan na huwag natin pilitin pitasin kapag wala pang nahihinog. Baka ikaw lang magsisisi. Dahil may kasabihan, true love comes for those who wait patiently.
Pwede na!
So guys, balik tayo sa durian. So kung gusto mo magtanim, simulan mo na ngayon. Huwag mo nang patagalin pa kasi ang durian ngayon ay sobrang demand. Di naman ito gaano kahirap alagaan. Magantay ka lang ng 5 taon pataas, may anihin ka na sa iyong tinanim. At dito, pinili ko na yung Class A at Class B at saka deform. Kasi iba-iba ang presyo ng Class A, B at ang deform. At pinili ko rin yung oversize kasi iba rin ang presyo ng oversize. Dahil ang minimum lang po ng durian ng Class A nasa 3 kilos to